Okay, so interviewin natin yung mga Joyride biker. So ang tanong natin, kung hindi ka Joyride biker, ano ka ngayon? Okay, let's go. Magkano po ang kinikita ng isang Joyride biker?
Minsan po nung kumikita po ako ng 1.5 a day po kapag malakas talaga.
Sa Joyride biker ba, magkano ang kinikita mo?
Sa Joyride, kumikita naman na malinis na 1.5, 1.8.
Iyon mga kanegro, ang dami ang comment na negative sa post ni Sir JayTVHumanitarian tungkol sa kita ng Joyride Rider. Kaya naman kitain talaga yun, basta masipag ka lang talaga bumiyahe. Kaya ito mga kanegro, share ko lang yung video ko sa inyo. Yun nga mga kanegro, yun nga yung naging biyahe natin. Ayun, 6 hours lang tayong duty tapos 6 ride, ayos na yun. Uwi na tayo niya mga kanegro. Siyempre, hindi laging ganyan yung biyahe. Minsan matumal, minsan malakas. Ganun talaga, talagang sipag at tiyaga lang para kumita tayo ng malaki para sa ating pamilya, di ba? At yun lang mga kanegro, ride safe lagi sa atin.